Posible po na meron pa either nag-progress yung laki ng sinkholes or meron na namang sinkholes na naglitawan.
Puspusan ngayon ang ginagawang pag-aaral ng Mines and Geosciences Bureau ng Department of Environment Natural Resources Region 7 sa mga lumitaw na sinkhole sa ilang bayan ng Northern Cebu matapos ang malakas na lindol noong September 30. Bukod sa lumalaki ang mga butas sa lupa, naobserbahan rin ang pagdami ng mga ito. Ayon sa mga eksperto, malaki umano ang nagiging kontribusyon ng pagkakaroon ng malalakas na aftershocks na patuloy na nararanasan sa Cebu, dahilan para lalong lumaki at dumami ang sinkholes. Sa tala ng Mines and Geosciences Bureau, may 40 sinkholes ang kanilang natukoy sa San Remigio, 16 sa Bogo at 8 naman sa Daanbantayan. Paliwanag ng mga otoridad, lubhang mapanganib para sa mga residente ang mga lumitaw na malalaking butas sa lupa, gaya na lamang ng nangyari sa video na nakuhanan ni Hani Bintulan. Makikita dito ang pagbagsak ng malalaking bahagi ng lupa sa gilid na bahagi ng isang malaking sinkhole na nakadikit sa isang bahay. Nangyari ang insidente kahapon sa Sitio Sansan, Barangay Manio, San Remigio, Cebu. Sa isa pang hiwalay na post, makikita rin na bumagsak at nagtamo ng malalaking bitak ang isang sementadong kalsada sa Hagnaya Integrated School, kung saan kapansin-pansin rin ang butas sa lupa. Ayon sa Mines and Geosciences Bureau o MGB, habang patuloy ang isinasagawa ang pagsusuri, pinapayuhan ang mga residente na iwasan ang mga sinkhole, lalo na kung ito'y malapit sa mga bahay dahil lubhang mapanganib ito. Base na rin sa mga naging rekomendasyon ng mga otoridad, hindi pwedeng gawing drainage o tambakan ang mga sinkholes dahil mapanganib na magkaroon ng water contamination.
Lahat ito kasi, yung nangyaring sinkhole formation sa San Remigio tsaka sa ibang areas is due to the strong ground shaking. Yun talaga yung nakapagpa-collapse ng mga cave roofs natin. If you notice sa mga pictures na lumalabas sa media, if you look at the sinkhole, meron siyang parang extension na space. May cave talaga siya sa ilalim. So ang nakakatakot lang dyan kung interconnected yung ating kuweba sa ilalim. So posibleng mas malaking area yung mahugno o mag-subside. Ang threat lang sa ating mga lumulupyo is kung nasa tuktok mismo ng sinkhole yung bahay nila or very close sa bahay. Nire-recommend namin kung may mga structures na ganyan for immediate relocation na lang sila. Evacuation and relocation kasi delikado talaga kung lalo na ngayon may mga aftershocks pa, posible siyang mahugno pa siya.
Samantala, nasa 12 geologist ang kasalukuyang nagsasagawa ng pagsusuri sa mga sinkhole sa Cebu. Pero nilinaw ng MGB, hindi na nila kayang madetect o masabi kung kailan magkakaroon muli ng sinkholes. Posible rin umanong madagdagan pa ito kung patuloy ang malakas na aftershocks. Irish Madelo, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.